Ako po si Liezel Hamblosa, 38 years old, may bahay, asawa ni Emerson Hamblosa. Isa siyang mekaniko, driver, good provider siya sa amin, sa aming pamilya. Masayahing tao siya. Nung Monday na bumiyahe siya, maaga, nagsabi siya na papunta siya ng Samar Leyte. Ilang oras kasi ang biyahe papuntang mula dito hanggang Samar Leyte. Ang pagtulong ng JuanLife sa pamilya ko, napakalaking tulong po nila. Sila, dahil po sa katulad ko po na single mom na lang.
Yung anak ko po kasi bunso is nag-therapy siya dahil may mild autism siya.
Malaking tulong po yung naibigay nila sa amin.
Walang kahirap-hirap, hindi ka pahirapan sa mga papers. Kumbaga, through online na lang, hindi ka na kailangan pumunta pa kung saan saan.
Mairerekomenda ko po yung JuanLife.